Dumako muna tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Bahay ng isang lolo sinunog ng sariling anak. Mula sa F M Dagupan, may detalye, Idol Mathew Pacheco.
R M N Live Report.
Sumiklab ang sunog sa isang bahay sa barangay Kabuluyan, Second Mangatarem, Pangasinan. Sa ulat ng Mangatarem Municipal Police Station, nasaksihan ng setenta anyos na lalaki residente ng lugar na sinisilaban ng kanyang anak ang kanilang bahay. Agad naman umanong tumakas ang lalaki matapos itong mabisto. Tumagal ng abot dalawang oras bago naapula ng B F P ang apoy. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente habang nahuli naman agad ang sospek at kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisya. Tinatayang nasa isang daang libong piso ang kabuang halaga ng pinsala. Sa pakikipag-ugnayan naman ng I F M News Dagupan sa otoridad, naipasok na umano ang lalaki sa rehab center matapos ilahad ng may-ari na dumaranas sa mental health condition ng kanyang anak. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ukol sa pinagmulan ng apoy. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco, TatakRMN.